Kaya nagkakabit na tayo ng paha mga idol. Pilipinas. Pilipinas kong pinakamamahal. Yan, kakabitan natin ng patigas. Lagyan natin ng patigas. Pilipinas. Pilipinas kong pinakamamahal. Pilipinas, Pilipinas, Pilipinas kong pinakamamahal. Ayan. Lagyan natin ng patigas. Pilipinas, Pilipinas kong pinakamamahal. Pilipinas kong pinakamamahal. Ayan mga idol, oh. Kitang-kita nyo mga idol yung ginagawa ko. Sundan lang nyo ito mga idol. Lalong-lalo na po sa gustong matutong manahi mga idol ito. Ito po yung tamang pagkakataon upang matuto po kayo manahi. Para naman maisalin ko yung aking uh, malalaman sa inyo mga idol sa pamamagitan lang ng panonood. Ayan. Ganyan lang mga idol. Tapos lalagyan natin dito ng hook. Saka po natin ito patatahiin to. Yan lang mga idol. Ito po, garantiya ito matibay. Ginagarantiya ko sa inyo ito mga idol, matibay yung paggagawa ng ganito. Medyo matrabaho lang mga idol, pero sulit. Sulit sa presyo. At sulit din sa, sa paggamit. Hindi yan basta-basta masisira mga idol. Sisira lang yan sa katagalan. Ayan. O ayan mga idol, oh. Okay na. Yan, lalagyan natin ito mamaya ng hook dito. Lalagyan natin ng hook mamaya. Thank you for watching.